Hello po, magandang gabi po sa ating lahat. Ito po si Filkor Ellen, nagbabalik. It is, is the second episode of our live streaming, mga kababayan ko. Uh, balikan pa natin itong mga issue sa Pilipinas, lalo na sa parating na eleksyon, mga kababayan ko. Okay? So pag-usapan lang natin, hindi lang tayo masyadong matagal. Madali lang tayo, mga kababayan ko. Okay? Magmamadali lang tayo dahil uh, uh, late na itong pangalawang video natin. Mm-hmm. Okay, so makikita natin mga kababayan ko na parang nagtagumpay si Inday Sara sa nagtagumpay si Inday Sara kasi bakit nasabi natin, uh, nalalaman natin na si Ngagba ay puppet lang pala ni Romualdez at ni ni Araneta. Yun ang pagkakasabi ni Imee Marcos dito. Pero hayaan natin mga kababayan ko kasi alam naman natin na walang mandate si uh, Liza Marcos at si Romualdez ay madali lang yan silang palitan ni Inday Sara after election. Sana naman mayroon na tayong uh, lakas na loob dyan. Anong nangyari sa panel ko sa live, hindi na niya lumalabas. Okay? So, yun ang nakikita natin mga kababayan ko. Tapos, itong uh, ano ni Pangulong Duterte, sana naman after election mapapauwi na siya dito. Okay? Si Pastor Quiboloy ay suportado ng mga Villar. So, kailangan, oo nga, Pastor Quiboloy, bakit hindi suportahan? Wala naman yan siyang corruption, hindi naman siya kurakot. Yung mga inaakusa sa kanya, pawang kasinungalingan man lang yon. Okay? So, malalaman natin na nagsisinungaling sila para lang uh, mapapull down nila si Pangulong ay si Apollo Quiboloy. Pero hindi sila nagtagumpay. Okay? Naipakulong nila pero hindi sila nagtagumpay, mga kababayan ko. Hmm. Kasi kailangan talaga na uh, si Inday Sara ang uupo kung hindi kaya ni Marcos Junior Nagiging puppet man lang siya ni Romualdez at ni Araneta kasi tanga-ers bangagers siya. Okay? Yun ang nakikita natin, mga kababayan ko. Papunta naman tayo dito sa isang picture. Okay. Si Inday Sara, Makikita natin na confidente siya na manalo ang Duterte. Kasi ang daming nagsuporta sa kay Pangulong Duterte, lalo na noong idinideliver na nila doon sa The Hague si Pangulong Roa Duterte. Okay? So yun lang yun mga kababayan ko. Kaya kailangan suportahan natin ang P D P mm, Duterte candidates para may protection si Inday Sara Duterte sa twenty twenty-eight. Kung makarating na twenty twenty-eight si Marcos. Kung hindi ay maagang makaupo si Inday Sara. Yun lang yun, di ba? Okay. So pakinggan natin itong ano dito, reaction video muna tayo.
Mag-isip. Kasi kung ganun lang ho tayo, puta, pagtawanan tayo ni Boying dyan.
Tama ka dyan.
Na, pagtawanan tayo ni Remulla Brothers. Juliet, dapat impeach.
Okay.
Impeach lang, bra, impeach yung brother niya. Ganun din. Dapat nag, nag, uh, nag-file siya ng impe-, uh, nag-file na siya mismo ng impeachment, siya na lang. Nag-file ka ng impeachment complaint doon sa ano, sa yung kongreso nang magkaalaman talaga kung totoo talaga yung pagkatao ni Senator Imee. Hmm. Yun, gusto ko yung sinabi ni Chairo, kidnapping mangga. Kidnapping sana yung recommendation. Kasi maliwanag man yung sinasabi ng mga abogado, mga eksperto na ang nangyayari kay Tatay Digong, kidnapping. Kinidnap, kinidnap ng uh, gobyernong Marcos harap-harapan at dinala sa Netherlands.
Tama man. Mm. Tama. Okay.
Yun ang ginawa, extraordinary rendition yung ginawa.
Rendition.
Yung extraordinary rendition sa batas ng Amerika ay okay yan. Pero sa atin po, yung extraordinary rendition, hindi yan pwede, babagsak po yan kidnapping. Kaya dapat ang rekomendasyon, kidnapping laban dito sa mga nabanggit niyang pangalan. Anong kaya pangalan? Remulla Brothers, si Bunying, no? Tsaka yung isa, Remulla din. Si Marbil, si Torre, pati yung, uh, bakit hindi nakasama si Año? Hindi nakasama si Gibo?
Mm-hmm.
Hindi nakasama sa rekomendasyon eh. Hmm.
Anyway, tingnan ho natin kung anong mangyayari kasi ang punto ko riyan, na-emphasize sana yung kidnapping. Ngal ito po yung ipinaglalaban natin. Kinidnap si Tatay Digong. Harap-harapan dinala sa Netherlands.
Tama.
Kidnapping ho ito. Hindi niya masabi. Hindi masabi ni Senator Imee na kidnapping. Kasi talagang criminal case po yan, ha?
Hindi masabi-sabi, hindi nga niya na ma-discuss, ma- ma-mention ang pangalan ng kapatid niya. Itong limang tao man lang ang didikdikin niya. Tapos hindi niya maipagsasalita ang kapatid niya. Anong ibig sabihin niya? Huwag na siyang mambudol dyan. Bagsak na siya dyan.
Illegal detention, putang ina, walang piyansa, tatamaan yung ading niya. Hmm. Sabi, sabi ni John, John Mar, hindi pwede direct mag-file sa Supreme Court Bisdak. Oy, bakit si ano? Si uh, sila ni Vic Rodriguez dito sa, di ba? Sa, uh, ang tawag yun, yung G A A, nasa korte man, diretso. Hmm. Anyway, tingnan ho natin kung ano po ang mangyayari. Kasi kung walang resulta po ito, baka iboto nyo si Senator Imee. Hmm. Pag nanalo si Senator Imee, si Inday Sara, mada- baka madala sa Netherlands.
Mm-hmm.
Yawards na lang talaga.
<laughs> Tawan na pod.
Oh. Bot, Bobot, Robin, kay kul, kula, kulang tayo, kailangan aksyon. Christina Mangyao, pakitang tao lang yan kay Imee Marcos. Regan, kidnapping. Dapat kidnapping, serious.
Nagbigay ng karagdagang komento ang Pangulo ukol dito.
Kasi nag-press con man ang kapatid niya.
Nagbigay ng karagdagang komento ang Pangulo ukol dito. Pero si Interior Secretary Jonvic Remulla, na isa sa mga inirekomenda ni Senadora Imee na imbestigahan ng Ombudsman, simple lang ang naging sagot. Maigi raw at naniniwala ang senadora sa due process, hindi tulad ng mga taong sinusundan niya. Hirit pa ni Remulla, mas maganda ang prosesong ito dahil magkakaroon sila ng pagkakataon na sagutin ang mga akusasyon.
Tingnan mo, ombudsman, no? Okay daw eh. Imbibisti, imbestigahan ng ombudsman, okay daw, sabi ni Remulla. Sos! Anak nga ni Bunyeng, nahulihan ng isang milyon na dahon eh. Di man umubra. Laya! Sila pa kaya? <laughs> Inumin talaga na to, oh. Tingnan mo, walang kakaba-kaba, oh. Oh.
Pero si P N P Chief General Rommel Marbil, nakasama rin sa pinaiimbestigahan ni Senadora Imee, tumanggi munang magsalita. Narito ang magkasunod na pahayag ni Pangulo Marcos at D I L G Secretary Jonvic Remulla.
Everyone's entitled to their opinion. I disagree.
Important is that Senator Imee believes in due process, unlike the people that she follows.
Hmm.
Ruth, sinagot ni uh, Pangulong Bongbong Marcos at ni Secretary Remulla ang mga usaping ito matapos ang graduation kanina sa P N P A dito sa Silang, Cavite. Nasa two hundred six na mga kadete ang nagsipagtapos uh, ngayong araw. Ito rin yung unang batch na lahat sila ay kinomisyon bilang lieutenant ng Philippine National Police. Ruth?
Maricel, bali nakita nyo dyan si General Marbil pero ayaw daw niyang nagsalita. Bakit kaya? May binanggit din bang iba pa?
Oo, Ruth, kanina nilapitan ko si General Marbil. Hiningan ko siya ng opinion tungkol dito. Nire-request namin na sana magsalita siya sa camera tungkol nga dito sa findings ni Senadora Imee. Pero sabi niya kasi sa atin, off-cam, na hindi niya pa kasi nababasa yung findings ni Senadora Imee. Ang gusto niya, mabasa niya muna yung nilalaman nitong papel ng Senadora and then after that, at saka daw siya mag-i-issue ng pahayag. Ruth?
Yan po ang Express Report ni Maricel Halili.
Butya, no? Wala man mangga, di man umubra. <laughs> Banat ni Mangga, hindi umubra sa mga Remulla Brothers, ombudsman. Okay, <laughs> ombudsman nyo yan. Tang inumin. <laughs> Tingnan mo si, tingnan mo si ano, si Ingiwe mo. Putang ano, nagulat ako dyan. Ako, Budoy! Kunti lang pinalabas no yung isang video. Ito, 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 ito yung sinabi niya. Ito, oh.
Oh.
Kasi ito ay politic, sabi ni Imee, political ngipin. Si Senator Imee, useless talaga yung kanyang mga, mga dinadakdak.
Oh, tama.
Ang dami na pong ipinaglalaban ni Senator Imee, kunyari, kunyari.
Mm.
Hanggang ngayon, wala namang nangyayari eh.
Tama po.
Lalo na yung sinasabi niya na People's Initiative. Nasaan yun?
Ay, ambot.
Kalimutan na lang. May nakasuhan ba?
Wala.
Nag-imbestiga siya rin dun eh.
Mm. Tama.
Ano yung rekomendasyon ng People's Initiative?
Mm.
Napatunayan na ba kung sino yung may utak? Sino yung may pakala? Pakana? Wala.
Tama.
Hanggang dun lang. Meron din siyang ano sa mga magsasaka. Naalala ko yung pumunta pa siya sa Bangko Sentral ng Pilipinas, nagrally kasama magsasaka, namigay ng tinapay at tubig, may nangyari?
Hmm.
Wala rin. Tapos yung gaa-gaa din, di ba? Siya, yung ano, akap pala. Galit na galit siya sa akap. Hmm. Nasaan na yun? May, nagot, may nanagot sa akap? Wala rin.
Okay, sana kung bina- nilagyan na ng bitamina konti. Sana may bitamina man. Kasi kung ganun lang din naman, hanggang investigasyon lang, wala rin naman pinagkakasuhan ng mga criminal charges, administrative, yan lang.
Tama. Mm.
Zero talaga.
Useless man.
Pero Solison, isa lang ang sabihin mo, Imee, na bangag ang ading mo.
Oh, yun lang.
Magpakita ka ng ebidensya, bangag ang kapatid mo.
Now, finish na kung magsabi siya.
Wala rin talaga, uh, hindi masyadong ano, hindi masyado akong bilib dito kay Imee.
Ah, wala.
Alam mo ang nakaganyan kung sino? Hindi man si Tatay Digong. Hindi man ang mga Duterte.
Tama.
Marcos pa rin.
Huh?
Kasi Marcos man ang kukuha ng boto.
Tama.
Si Marcos man ang libreng publicity. Ilo po na Lourdes. Ila pa rin ngayong eleksyon.
Huh.
Kaya nga kayo, boboto na kayo eh. <laughs> Mar- marami nang boboto.
Uy, klaro.
Anyway, bahala kayo. Desisyon po ninyo. Basta wag ninyong kalimutan yung Duterte team. No? Hmm. Pero, kunting push pa. Gusto ko po talaga yung sagutan yung magkapatid, yung yung, yung iinit. Ah! Yung ngingiwi na talaga si Ngiwi ba sa galit na galit niya kay Imee. Wala, hindi man galit si Ngiwi. Lahat daw entitled sa opinion. I disagree. Bye-bye. Hmm. Sabi ni Jomar Pareja, hindi talaga umuobra kung si Imee lang ang mag-imbestiga. Dapat talaga manalo ang P D P. Uh, lahat para sa sila mag-imbestiga. Dami namang investigasyon ni Imee hanggang ngayon walang bunga. Wala, as in.
Tama po.
Hilaw nga. Para magluto ka ng adobo.
Mm.
Kulang sa, ano, uh, kulang sa Bisaya ba, panakot. Kulang sa lamas. Yung luto ka ng adobo, nakalimutan mo yung suka. <laughs> Hindi adobo yan. Pero ito lang, ginawa lagi ni Senator Imee sa investigasyon, wala as in. Sana man lang, bira kung bira. No? Recommendation kung recommendation, administrative case, criminal case, tamaan kung tamaan. Total, nandiyan ka naman eh. Para ka, para ibigin ka. Ang problema, pa, paano ka iibigin namin kung ganun lang, matabang lang. Hmm. Sabi Michelle Magutsi, exciting yan, Marcos versus Marcos, we need more popcorn. Anyway, tingnan natin sa susunod na mga kabanata kung anong mangyayari, no? Malay natin, biglang, biglang may black eye lahat pareho. <laughs> <laughs> Malay natin, ha? Ha? Pero wag naman, wag naman agad na husgahan natin na ganun, di ba? O, tingnan na natin, baka sa susunod na araw, itong eyeglass ni Ngewe, eh, magiging sunglass, sunglass na yan. Oh. Lona Dagret, halata naman, puro palabas lang ginagawa. Angasan ba sana, no? Yung parang panggulat ba sa mga Pilipino, sa mga botante, sa mga D D S? Sabi pa naman ni Inday, eh, babalik ka namin sa pagkasenador, basta ibalik mo si Tatay Digong, uuwi mi, uuwi mo. Kaso ngayon, ano ang kapangyarihan ni Imee para mapauwi si Tatay Digong? Eh, yun nga eh.
Wala na, tapos na siya.
Di man mabanggit yung kidnapping, illegal detention, kagagawa ni Ngiwi M. Di mabanggit yung kapatid niya. Wala asin, hanggang ganyan na lang talaga. Hintayin na lang natin si Tatay Digong kung anong mangyayari. Ang aasa-asa na lang tayo dito sa ano, sa legal team ni Tatay Digong doon sa Netherlands. At ako guys, sa totoo lang, mas uh, gusto kong makauwi si Tatay Digong nasa pamamagitan ho ng legal, legal team ni Tatay Digong. Yung hindi kukupal at iipal si Senator Imee Marcos. Walang Marcos. Kasi wala, kagustuhan man talaga ng Marcos yan. Makulong si Tatay Digong sa Netherlands, makidnap. Masakit po yan. Sa isang Duterte, masakit po yan. Sa lahat ng mga Filipino, hindi ho yan katanggap-tanggap. Para sa akin eh. Tayo nga, galit na galit na talaga tayo eh. Ang nangyayari dyan eh. Mura ang mura na ho tayo. Pero sa tingin nyo ba, kayang pauwiin ni Imee si Tatay Digong? Kung kaya ho, walang problema, magpasalamat tayo at mapalakpak tayo. No? Pero, sa ginawa ngayon, mukhang malabo. Mukhang malabo. Kaya ang tanging gagawin na lang ho natin talagang magawa natin. Guys, alam mo kung ano? Hindi si Senator Imee yan magliligtas kay Tatay Digong. Kundi ito, oh, P D P Laban. Patalastas muna.
P D P Laban Street, P D P Laban Street, P D P Laban Street, P D P Laban. Bondoc, Bato, Bong Go, Hinlo, Mata, Marcoleta, Lambino, Rodriguez, Salvador, Quiboloy sa Senado. Bondoc,
Hmm.
Tama naman po.
Bato, Bong Go, Hinlo, Mata, Marcoleta, Lambino, Rodriguez, Salvador, Quiboloy sa
Ito po yung pag-asa natin, Duterte team. Maniwala kayo sa akin, sa hindi. Itong sampung ito, pagpapalarin po itong lahat. Alam mo ako, positibo po talaga ako guys, no? Ayaw, ayaw kong, ayaw kong maniwala sa mga survey-survey na dalawa lang yung pumasok, yung mga bayarang survey. Ayaw kong maniwala doon. Maniwala, Diyos ko.
Vote straight Duterte. Yan ang panawagan natin, Duterte ten. Tapos, ang number one si Bong Go, tapos si Bato lang pumasok sa top twelve. Nasaan yung, nasaan yung walo? Ang labanan kasi ngayon, hindi ho ito labanan ng mga kandidato. Labanan ho ito ng dalawang apelyido. Labanan ho ito ng Duterte Marcos. Yung mga komunista, wala yan. Ano na sila? Tawag dyan? Ah, hindi na sila pwede sa pinali. Pang ano na lang sila, pang, pang bronze na lang. Pang bronze na lang sila. Yung mga dilawan, komunista, bronze na kayo. Ito talaga ang final talaga. Marcos Duterte. Ito ang labanan ho, Marcos Duterte. Hindi na po pinag-uusapan si Bong Go, si Bato. Hindi na po yan. Ang pinag-uusapan dito, Team Marcos, Team Duterte. Pag tinanong mo po, sinong iboboto nyo? Team Duterte, Team Marcos. Yan na lang po ang pinagbabasihan dyan. Pag sinabi Team Duterte, vote straight Team Duterte. Wala naman talagang Team Marcos. J B Hinlo, Raul Lambino, Mata, o sabihin natin hindi masyadong popular ang mga pangalan na yan. Pero sabi ko nga, ang labanan ngayon ay labanan ng labanan ng apelyidong Marcos Duterte.
Tama po. Okay. So, ang eleksyon ngayon, mga kababayan ko, nag-focus lang tayo sa mga kandidato ng mga Marcos Alyansa at saka Duterte slate P D P. Boto natin sa P D P slate, uh, Duterte ten, block voting tayong lahat, mga kababayan ko. Huwag ninyong kaligtaan na mamamatsyag, magbantay tayo sa uh, butuhan, sa araw ng butuhan, before, one day before butuhan, and one day after butuhan, hanggang sa may result na tayo, mga kababayan ko. Okay? So maraming salamat po sa inyong lahat. Magbabalik lang ako bukas. Maraming salamat. Bye-bye po. Have a blessed evening, everyone.